Pamunuan ng Samsung, umaksyon na. Ano nga ba ang ginawang aksyon ng pamunuan ng kumpanyang pinagtatrabahuan ng mga pasaway na mga empleyadong ito? Karapat-dapat ba sa kanila ang aksyong ginawa ng kumpanya o kulang pa? Viral at usap-usapan sa social media kamakailan lang ang umano'y pangbababoy ng isang grupo ng guests sa isang private resort sa Calamba City, Laguna. Ayon sa kuha ng CCTV footage ng resort na kumakalat online, makikita ang ilang guest ng resort na pinaghahagis ang lamesa at mga upuan nitong Lunes. Nagmukhang napuno rin ang swimming pool ng nasabing resort ng mga itinapong lamesa, upuan, water dispenser, mga bote, buhangin, at iba pa. Hindi rin nakaligtas pati ang CR nito na kinalatan din umano ng mga dumi. Itinapon din ng nasabing mga guest ang kanilang ihawan na hindi na nahagip sa CCTV. May mga basag ding bote ng alak pati mantika, kaya ayon sa mga naglinis ng swimming pool, ay sobrang nahirapan sila dahil sa mga basag na bote.
Ano kaya ang naging pasya ng kanilang pinagtratrabahuang company sa ginawa ng mga pasaway na mga empleyadong ito? Sa wakas ay naglabas na ng pahayag ang Samsung Electromechanics Philippines tungkol sa ginawa ng kanilang mga empleyado na nag-viral at kumalat sa social media, matapos nilang wasakin ang mga kagamitan ng isang private resort na kanilang pinagliguan. Matatandaang ipinost sa social media ng isa sa may-ari ng nasabing resort na si Noneth Palentino. August 14, 2023, nitong Lunes ay sunod-sunod ang Facebook post ng may-ari. Ipinost niya ang video at mga larawan kung paano pinagdiskitahan ng apat na lalaki ang kanilang resort, maliban sa matinding kalat at duming iniwan sa iba't ibang bahagi ng resort. Pinaghahagis pa ang mga upuan at mesang plastic, bote, grill, at buhangin sa swimming pool. Kinalaunan, nakilala nga ang mga manggagawa na nagtatrabaho sa Samsung.
Subalit sinabi ng kumpanya na ang pag-outing na iyon ay hindi umano nila sponsor. Sa opisyal na pahayag na inilabas nila noong August 15, sinabi na ang nasabing selebrasyon ay hindi bahagi ng isang opisyal na kaganapan ng kanilang company. Ayon nga sa inilabas na statement ng Samsung Philippines ay anila, Semphil statement, Semphil shares with Jeremias Triplex Resort sadness on the totally inappropriate actions committed by several persons on the use of Jeremias Resort's facilities. However, we would like to inform you that this is not an official event of the company, but a personal deviation made at private meeting of some employees, so please refrain from expanding and reproducing contents that are different from the facts through some social media. Respect towards others as well as professionalism are of highest importance to Semphil. The disturbing incident is not a reflection of Semphil employees' values. Semphil employees expressed utmost concern that the irresponsible posting of wrong information may tend to adversely affect their true character, which they have nurtured and protected.
Semphill and Jeremias Triplex Resort express gratitude to the person who verified first the correct details before posting on social media. Semphill is very sorry for causing social controversy due to the deviation of its personnel, and we will make more efforts to grow into a company that fulfills its social responsibilities. #Semphill. Samantala, nakilala na ang apat sa mga sospek, nakipag-usap na ang mga ito sa owner ng nasabing resort at humingi ng dispensa. Subalit tila hindi maipaliwanag ng mga guest na ito kung bakit sila nagwala bago nilisan ang resort. Nagdulot umano ang pangyayaring ito ng stress sa isa sa namamahala, dahil napag-alamang may iniindang sakit ito at tanging ang kinikita sa resort ang kanyang ginagamit sa pagpapagamot. Dahil sa nangyari, hindi nagamit ng mga nakabook na guest ang resort kinabukasan, dahil sa natagalan silang maglinis sa mga nasirang gamit at sa mga nabasag na bote.